Okay mga ka five nine, ayan, may isa na naman tayo dito sa ating mga video, no, na kung saan galing kay Team Hinlo. Ayan, at ang sabi niya, ang pag-asa ng gwardiya ay pag-aralin ng mabuti mga anak hanggang makatapos para maka-apply ng magagandang trabaho. Kasi pag-asahan mo lang ang pag-security guard, walang asenso sa buhay, sabi ni Team Hinlo. Yan yung kanyang message. Pero ganun pa man, ah, maganda rin itong comment ni Kuyang na ito, pero sasagutin natin ito, ipapaliwanag natin sa inyo at papatunayan ko na hindi basta-basta lang ang trabaho ng security guard. So ganun pa man, magpapasalamat muna tayo sa ating mga nakaraang video na kung saan ito yung mga video na to na po pwede kang manalo. Ito, ito mismong video na to. Pangatlo na ito, pang third entry na ito na gagawin natin. At ito'y isi-share nyo lamang sa inyong uh, Facebook, pag sa Facebook ninyo napanood. At kung sa YouTube naman ay isi-share nyo lang sa YouTube or sa Facebook. Punta lang kayo sa YouTube channel ko, Kuya Isko Official. At uh, hanapin niyo yung video na ito na kung saan ito yung ating uh, pangatlong pa-entry nga. At uh, ito'y isi-share nyo lamang. Wala po kayong ibang gagawin. Hindi nyo man mapanood, isi-share nyo lamang. Ayos na po yun. At titingnan ko po yun kung sino yung mga nag-share. May pag-asa na po kayong manalo sa ating darating na December twenty na kung saan yun yung gaganapin nating raffle. So patunay, nakuha ko na yung mga nag-share ng video. Ito na. Andiyan na yung mga pangalan ninyo, no? Nakuha ko na din. I-enter na natin sa computer para kayo po ay kasali na sa darating nating paraffle December twenty. Ayan po mga kaibigan, mga ka five nine. So yung iba, para sa mga bago lang na makapanood sa ating video, no, pangatlong entry na po itong video na to na pwede kang manalo. Ang mga mananalo dito ay uh, limang mananalo na tig isang daan at uh, dalawang mananalo ng tig two fifty at isang mananalo ng limang daan. So yun po yung mga mananalo sa ating uh, gagawing raffle nitong darating na December twenty, kung saan ito yung aking pamasko sa inyo mga tagapanood natin, sa mga viewers natin. Kasi hindi ko naman kayo kayang bigyan uh, isa-isa, kaya idaan na lang natin sa raffle. At asahan nyo, sa mga susunod nating video ay lalakihan natin ang pa-premyo nito. So wala naman po kayo ibang gagawin kundi i-share lamang yung video na kung saan mayroong nakalagay sa gilid na entry. So yun po yung inyong i-share, at kung inyong panoorin, mas maganda. Huwag po sanang escape yung ating ads. At yun na nga, no, itutuloy natin itong kasagutan dito sa isang comment dito sa ating uh, tagapanood na kung saan galing kay Team Hinlo. Yan yun. At yun na nga, at uh, sabi niya is uh, hindi nga daw talaga aasinso ang buhay pag ikaw ay security guard lang. So tama naman yung una niyang sinabi na normal naman, lahat naman po tayo. Uh, hindi man security guard or ibang mga trabaho is talagang pinag-aaral yung mga anak. Pinapatapos yung mga anak at ang pangarap dyan is makatapos. Sabi nga sa kasabihan is uh, hindi natin na pinag-aaral yung mga anak natin para doon tayo babawi. Hindi po yon. So kailangan talaga nating magsikap din. So dito sa, sa kanyang sinabi sa pangalawa na kung saan eh walang asenso yung gwardiya. Ako na po mismo ang magpapatunay sa inyo mga ka five nine Mga kaibigan, na kung saan tayo po ay talagang security noon pa, na kung saan nag-start po tayo ng sweldo eight thousand a month, yun po yung ating sweldo sa pagiging security, hanggang sa lumaki ng lumaki at nag-aral tayo ng nag-aral, nag-schooling na nag-schooling hanggang sa gumanda yung ating income at uh, naging uh, maganda rin yung ating trabaho. So hindi lang kasi basta-basta ang security, kailangan mo rin kasi siyang aralin, kailangan mo rin kasi siyang mag-training ka na mag-training. Hindi lang yan one-time training. Marami pong schooling ang security, hindi lang po iisa. May safety, no? Magte-training ka ng safety or kung ano-ano pang mga training, first aid, so para matuto ka. At ikaw, pag uh, kumpleto sa kaalaman ng mga ganun, is ipopost ka sa magagandang pwesto na kung saan kayang-kaya mong gawin yung mga dapat gawin doon, katulad ng mga mall, bangko, at sa mga malalaking uh, condominium. Kasi may mga sarili-sariling schooling na yan, may mga sarili-sariling seminar na yan doon sa kanilang mga pwesto. Ordinary security ka lang talaga na wala kang alam, ika nga no, yan po yung mga nakikita natin na nakaposte lang dyan sa mga gilid-gilid, na nakikita natin mga nakatsinilas lang, minsan walang uniform. So yan po sila na kung saan sila po yung uh, nagsasabi nga na walang asenso ang security guard. So parang P N P lang din yan eh, or parang katulad lang din sa ibang trabaho yan eh. Anumat anuman ang trabaho natin, kung hindi ka marunong sa buhay at hindi ka gumagawa ng paraan kung paano umasinso, kahit na yun, yun lang ang trabaho mo, at hindi ka gumagawa ng paraan kung paano maiangat yung sarili mo, is talagang yun yung masasabi na hanggang doon ka lang talaga. Kasi nga, katulad ng sabi ko nga, ang security is hindi hanggang doon lang. Kailangan mo rin siyang aralin, kailangan mo rin uh, alamin ang mga trabaho ng security at kailangan mong dagdagan yung iyong kaalaman para mas umangat ka. Hindi lang yung uh, kung ano yung alam mo, yun na lang. Kasi nga pag yun na lang yung uh, gagawin mo na kung saan meron pa tayong mga ka five nine na kung saan nagpapalakad na lang ng lisensya, eh talagang wala ngang alam talaga. So ganun pa man, eh, sabi ko nga maraming schooling sa security na kung saan siya yung uh, nagdadala sa atin para mas umangat yung ating kaalaman at syempre umangat din yung ating sweldo at umangat din yung ating buhay. So ganun siya. So ako isang patunay dyan dahil uh, talagang security yung mga pinasok natin mula pa man noon, nagsimula tayo sa simula hanggang sa uh, naging uh, nasa opisina tayo. At yun na nga masasabi ko sa buhay ko dahil isa lang din tayong talagang pinakamahirap din na mamamayan uh, nung araw is ngayon kahit pa paano is nakakain na natin yung gusto natin kainin. Nabibili na natin yung gusto nating bilhin. So ganun siya. So kumbaga nababayaran na natin yung mga bayarin na, na kailangan bayaran. Nakakamit na natin yung gusto natin gawin. Parang ganun. So kayang-kaya na siya. Ibig sabihin, security is uh, ako na nagpapatunay na talagang umaangat ka kung marunong ka sa buhay. Hindi yung pabaya ka sa buhay mo. So sabi ko nga, is kung ano man ang trabaho mo, kung ikaw ay pabaya sa buhay, eh wala talaga mangyayari sa'yo. So mga ka five nine, isa sa mga idea ito, yung mga sinasabi ko dito na kailangan laban lang tayo. Huwag niyong hayaan yung sarili ninyo na kung saan nandoon na kayo sa mababa is ibababa niyo pa yung sarili niyo. So kailangan mag-isip ka ng mga paraan kung paano ba umangat yung ang, ang sweldo ko. Kasi Sa totoo lang, ang security is nasa minimum wage naman. So wala namang itataas sa minimum eh. Kaya pag sinabing minimum, pare-pareho ang sweldo yan sa mga kumpanya. Kanya nga lang tumataas yung iba dahil nga sa mga extension, ika nga, no, or sa mga extra. Sa mga extra income, katulad ng lumagpas ka ng eight oras, siyempre O T or dose dose, yan yan, twelve hours kung tawagin. So ibig sabihin, higit siya sa eight oras, mas malaki ang sweldo. Or kung mayroon kang ibang uh, kaalaman, ibig sabihin, halimbawa, first aider ka ng security, ibig sabihin, may karagdagan na naman yung allowance. So ganun po siya. Kaya siya lumalaki kasi yung iba dyan, may mga allowances na binibigay. Katulad ng mga katulad sa amin, kunyari may load allowance, yung mga ganyan, kung driver, may driver allowance, iba pa yung sinasabi na minimum, na kung saan nakapix lang sa minimum, may dagdag pa yun. So mga ganun, no? So ibig sabihin, hindi lang kasi natatapos ang isang kwento sa hanggang doon ka lang. Kailangan iangat mo rin yung sarili mo para makuha mo yung gusto mo. Yung iba natin ka five nine kasi is talagang uh, puro ngak-ngak lang eh. Uh, pasensya na sa inyo mga ka five nine, mga bro, no? Pero ganun pa man, nandito tayo ngayon para i-motivate natin yung ating mga kasamahan, yung ating mga ka five nine, ang ating mga katropa na hindi ganito, hindi ganyan ang uh, gagawin dapat ng security. Kailangan ganito para mas umunlad ka. Nagtuturo tayo dito para ipaunlarin ang security or lakasin ang security na hindi mamaliitin. Yung atin naman kasing mga ibang ka five nine na kung saan minamaliit nila yung sarili nila mismo. Kaya tuloy, minamaliit din sila ng ibang tao. Kaya nga, halimbawa, pag ikaw kasi is hindi nag-uniform ng maayos, hindi maayos yung inyong pagbihis or hindi maayos yung iyong uniforme, is talagang hindi ka igagalang ng tao. Isa pa, ikaw mismong nagsasabi sa sarili mo na ganito lang ang sweldo ko, ganito lang ang kinikita ko, mahirap lang ako, eh bakit ka pa nag-security kung hindi naman pala sapat? Bakit ka pa pumasok sa security kung halimbawa hindi mo pa, naman pala gusto? Maraming trabaho pwedeng pasukan. Sabi nga nila, kung saan ka man magtrabaho, pero kung ang attitude natin is yun talaga, kahit saan ka magtrabaho, magrereklamo ka. Pero kahit saan ka man magtrabaho, kung attitude mo is maganda, kahit maliit ang sweldo mo is pupurihin mo. Sabi nga, kung ano yung binigay sa'yo, tanggapin mo at pasalamatan mo. Dahil pag pinasalamatan mo yan, is may balik sa'yo maganda, ang Ginoo na magbabalik sa'yo niyan. Sa ating ibang ka five nine kasi ay para bang pinasahuran ka na nga ng minimum, nagrereklamo ka pa. Bakit ka lumiliit ang sweldo mo? Kasi siguro pala absent ka. Ano pa ba? Uh, hindi ka nag-overtime. Ano pa ba? Kumbaga tamad, mga ganon. So kailangan ipakita mo na masipag ka para umunlad yung buhay mo. Yung iba naman, katulad ng mga nasa armor car, maaga ang uwi niya, nagsa-sideline yan. So minsan nga, malaki pa yung sweldo or malaki pa yung kinikita sa mga sideline. So ganon ang diskarte dyan. Ganon ang technique dyan. So kung ako nga, nagsa-sideline pa ako ng Lalamove eh. So ibig sabihin, kailangan mag-sideline ka kung may oras pa.
So ganun, huwag mong pabayaan na yun lang talaga. Magrereklamo ka talaga kasi nga bakit? Wala kang ginawang action sa sarili mo, ka five nine. Halimbawa, kung ikaw man tong nanonood dito. Tayo po dito ay nagmo-motivate ng ating mga ka five nine security guard na kung saan iangat natin ang antas ng ating pangalan ng bilang isang security guard or bilang isang security na kung saan pataasin ninyo ang kalidad ng inyong trabaho dahil diyan kayo kumikita at diyan kayo nabubuhay at binubuhay niyo sa inyong pamilya. Kung hindi kayo masaya, umalis kayo dyan sa security at maghanap kayo ibang trabaho. Marami namang pwedeng pasukan ng trabaho. Kasi ang tanong, reklamo tayo ng reklamo, bakit ka nandyan? Bakit ka nagpapatuloy dyan kung ayaw mo at hindi mo gusto? Di ba? Ganun lang simple mga ka five nine. So yan po muli, Kuya Isko Official at Gwapong Biyahero T V. At syempre yung ating Facebook na ito, pakasuportahan. At yun na nga yung ating mga upload video na kung saan katulad nitong video na ito, may entry ito na kung saan kasama ka sa magiging parapol natin at mailista natin yung pangalan mo dito at abangan ang raffle natin sa December twenty, hapon po yan, araw ng Sabado. Magla-live tayo sa ating Facebook at sa ating YouTube channel para i-announce or bunutin or irapulin yung ating parapol at malalaman nyo kung sino-sino ang mananalo at yun na nga, on the spot, sisin natin sa inyo sa inyong GCash. Sa araw ng ating live, dapat kung anong pangalan ang tatawagin natin, yun ang lalabas. Siyempre tatawagan natin yun on the spot pag nahingi na natin yung GCash para patunay na talagang siya yun. Kaya parang uh, maiwasan natin yung scam dito. Maraming salamat muli sa inyo at pakishare ng video ito. Mananalo ka dito sa video ito. Mabuhay po ang Pilipino. Mabuhay Pilipinas.
Ito na mga ka five nine, halina at sumama. Handa niyang tulungan ang mga security.